Ala. Oh, mas malakas ngayon ang hangin ah. Malakas ngayon ang kan. Nangyari? Pumasok ko sa loob. Wala, yung timba ko dito. Langgana. Wala na. Ay, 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 ay. Lalong lumakas pala. Eh, grabe oh. Pasok na sa loob. Lumipad yung planggana ko dun ah. La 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 la. Mm-hmm. Oh. Wala na. Tuluyan na. Ayun, tubig galing dito sa loob ay lumalabas na oh. Sabi, nag-iibas na rin. Sobrang lakas ng uh, tubig. Ulan. Ayun si Coco yo, doon sa loob na siyan. Mas mataas doon. Safety naman. Good morning. Good morning. So ito po yung uh, pangatlong araw na po mga kalingap. Ang uh, ulan, baha dito sa Palawan, Bukid, Sabang. Ayan oh. Kagabi po ay uh, lubog talaga to. Hanggang uh, dito, pangatlong, ito to, unang layer ng uh, mm, solid block. So yan po oh. So linis time. Pero parang uh, may kwan pa. Malakas pa ang ulan. Ayun oh. Ay, ay, ay.
Kaya lang, umaabot na naman. Umaapaw na naman. Ay, ay, ay. Lakas talaga ang tubig ng ulan. Oo. Oh. Wala. Balik ulit, balik ulit. Oh, ala na. Balik na. Oh. Ay, oh, apaw na naman, oh. Hmm? Ay, siya. Kailangan ko pa, isang patong pa. Halo block. Oh, grabe, oh. Yan na naman ang bagyo. Talagang tuloy-tuloy. Three days na po ngayon. Ang ganito. Wala. Wow, ating mga alaga. Makakain. Makagala. Oh, nakapasok na. Kanina wala na to. Biglang buhos na naman ng malalakas na ulan. Kaya ito, balik na naman yung tubig sa loob. Oh, overflow. Ay, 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 ay. Ganito pa rin ang sitwasyon. Yung ating uh, bukid doon, oh.
Galing lubog ah.
Oo nga.
Lakad lang.
Oh, ano, bukas kayo? Bukas kayo?
Ha?
Bukas?
Hindi, mag-ano lang kayo, bantay.
Ah. <laughs>
Hindi pwede na ulan.
Ay, siya. Ayan, oh, grabe. Dapat kasi binabaan nila to eh, kalsada eh. <laughs> Binabaan nila, mga lilipat sa kabila eh.
Lawa. Katapos ng ulan mga kalingap, ito naman, hangin. Matinding hangin po ang luwan. Rumaragasa. Yung gano'n. Ating kubo. Yung si Moana, oh. Ayan, ah, dito ko may tinapon yung mga, oh, nilagay yung mga manok. Yan, dito si Moana, oh, may ko naman silungan. Talagang mahangin talaga, oh. Grabe. Oh, pagkatapos ng uh, yan, sana wag nang umulan para maibasan yung ating uh, bukid na ulan. Baha. Kawawa yung papaya natin, no? Hindi na makasurvive to. Sana wag mabulok ng puno. Ay, di talaga pwede. Ito talaga kailangan remedyoan natin. Ay, saging pa naman natin. Laki na, oh. Mm-hmm. Senyorita po yan. Ayan, dilim na, oh.
Ayan daw pa naman ang hapakat yan na yun.
Bahay yung mga motor, oh.
Yan, lakas ng tubig dito.
Oh. Oh.
Kasyan.
Oh, ka, ano? Bulwak talaga, oh. Ah, kamusta doon?
Ha?
Kamusta yung bundok mo doon?
Oh, medyo maganda kay bundok.
Oo. <laughs>
Tamang kain lang yung tubig.
Oo. Oh. Oh. Kakainin na yung ano. Waiting shed.
Dito, dito sa Malabon sa may Sabang Ilog. Mismong bahay. Oo. Oo. Natamaan kasi yung live wire.
Malaking lawa. Pero ayoko lang tumuloy. Malalim na pala dito. Oh. Malalim. Balik tayo, balik. Hindi tayo makatawid. Hindi tayo makabili ng pagkain. Sa inyo kaya ano nangyari doon? Umabot din?
Wala rin,
Oo.
ng bagyo.
Oo. Day three mga kalingap. Oh, medyo wala na rin ang ulan. So ito ang ating uh, sitwasyon. Yeah. Ano yun? Mga ano? Rescue rescue. So, ngayon punta tayo sa ating uh, uh, hi! Ating rabbit. Lubog tayo mga kalingap. So wala tayong magagawa, ganito talaga dito. Gawin lang natin next time yung ating magiging kulungan ng baboy. Gawin natin uh, mas mataas pa. Isa dyan, no? Pero dyan, no? Hindi man gaano. Hmm. May manok dito, ah. Oh, wait lang, rescue kita mamaya. Ala ko naman. Wow, wow. Ayan, no? Oh. Natumba na yung ating uh, saging, sayang. Kinauban ng uh, net. So pagkatapos nito, marami tayong gagawin. Ay, ay, ay. Magiging busy tayo dito.
Yan, ito pakain natin sa ating rabbit. Buti di pa tayo nakapagpasimula dito. Babaguhin natin. Gawin natin hanggang uh, biwang. Yung ating simento. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Lubog tayo mga kalingap. Wait lang. Allah. Lalim. Mm. Yeah. Mm. Wala. Bumigay. Kaya napahuli ng kwan. Goma. May bulaklak na kayo. Hmm. Kain niyo. Bani bani.